Umuwi na lang kami dyan guys. So ayan, nakikita natin na pagtutok natin ng kamera sa kwan sa Hi guys! Welcome to my vlog! It's me again, Amore's T V. And for today's video, ay ibabahagi ko po sa inyo yung ating karanasan nung umakyat po kami kasama ng aking papa at saka ng aking mga pinsan sa may Mount Itang-Itang na matatagpuan po natin sa Lacaron, Sibalom, Antique. At naabutan po tayo ng takip silim sa trail sa paanan po ng bundok. And then sobra naman po tayo nag-enjoy dahil napakaganda po talagang panoorin yung paglubog ng araw. Napaka-relaxing po talaga. Kaya pala uh, sa mga nakikita ko sa mga posting, lalo na sa mga umakyat ng bundok, is talagang ninanais talaga nila na maabutan yung sunset at saka yung sunrise sa tuktok ng bundok. At saka uh, nagmi-meditate po sila sa kagandahan ng lugar at saka sa kagandahan ng paglubog at saka pagsikat ng araw. Kaya nga pala guys, at naranasan po natin kahit na hindi man yung pagsikat ng araw, pero naranasan naman natin na makita mismo yung paglubog ng araw. At nag-enjoy po tayo kasama ng aking mga pinsan at mismo ng aking papa. So yan lang po guys yung maibabahagi ko po sa inyo sa araw na ito. Maraming salamat po, and then shout out sa lahat ko ng mga followers, sa lahat ko ng mga subscribers. Salamat talaga sa taos-puso ninyong pagsubaybay at panonood ng aking video. Naway huwag po kayong pagurin sa pagbigay ng iyong suporta po sa akin. Maraming salamat po, and then God bless you all. Hanggang sa muli, and see you on my next vlog. Bye-bye everyone!
Hop, hinay lang hinay.
Ay, oo.
Nugay ra ibok ang pamakdol ibok ka. Okay, sino dya balay? Sino dya ra balay? Sino dya ra balay ibok?
Anday Bibang.
Day.
Anday Bibang tuwa na ate sa ba.
Pwede na magi, dyan ko dyan. So, iniwan na nila yung bahay nila. Oh. Sinira na lang.